So ayun, magandang magandang hapon mga Katotski. Welcome back sa ating YouTube channel. Bale, nandito tayo ngayon sa ano sa Toledo. Bale, magta-try tayo ngayon na aakyat dito sa tinatawag nilang grotto. Dahil eh, first time natin makaakyat diyan. Ngayon susubukan natin para malaman natin yung ano, yung kung ano ba sa taas ng grotto na yan, para makita natin yung ano, yung buong Toledo. Yan ang sinabi sa atin. Kaya ngayon itatry natin. So ayan, bali itatry natin to kung makakaahon tong service ng kapatid ko dito sa ano, dito sa grotto. Ito pwede naman to ano, pwede naman lalakarin. Pwede rin mumotorin. Ayan. So ayun, marami, marami nag ano rito, nagja-jogging, oh, nag-exercise.
Daming jogging.
Ito pala yung magandang exercisean dito sa lugar na to kasi oo, ano dito eh, yung tawag nito, malayo sa mga sasakyan.
Pati aso nag-exercise.
Ayan oh.
Yun ang grotto. Kita mo ba?
Ayun ba yung, yun ba yung grotto?
Ito.
Ah.
Ibili na natin motor.
Hindi ba pwede dalahon?
Dili.
Bawal?
Dili kay lain ang dalan.
Hindi ah. Pwede na dalahin. Pwede na, motor diri. Diretso lang.
O, dili lang. Oh.
Rough, rough road pala to.
Gani.
Oo.
No. Sa ulo ko mo.
Ano man?
Hadlok mo.
Natakot yung kasama natin mga Katotski, oh. <laughs>
Kasi hindi na takabalik pa.
Hmm. Saan sa madadaan?
Dira na na, dira na lang kay saka ta.
Amo na, amo na sa?
Oh, saka ta.
Dire ba? Diretso dire. Asa man eh? Ha?
Ano na lang ta?
Sa, sa ba natin maagi?
Ay, pababaw pa.
Kaya man na takla doon.
Ari na taguro, dara na lang. Ari na lang ta.
Gipos, pag-ipos lang ba? <laughs> Tuwa ginada karon. <laughs> Wala pa na isang gitaklod to namo ni G R.
Dari, mga katutski.
Oh, may motor oh. So ayan oh.
Oh, dito na kami, mga katutski.
Ano ba?
Ala na, diri. Ala na sa ka, uy. Tama na na, diri. Maglakaw lang ta padung dito, oy.
<laughs> Medyo, medyo paahon talaga to mga katotski oh.
Toy, nanaog lang ko.
<laughs>
Na, diri lang yung motor, kasi di nakakabalik ba?
Mm.
Laki! Ala, oy! Ala. <laughs>
Kuha na video ano ba?
Kuyawan man tani, oy! Uy! Naog lang ta!
<laughs>
<laughs> Ala! Oy!
Kalimutan marami sa imo eh.
Dali lang! Dali lang! Dali lang ka! Ganun nga hindi na diri pa sa kaon! Hmm. Na! Na! Panaog! Wala! Wala kasi kigida! <laughs> Ibutang na lang na dira! Hala, toy! Mabudlayan gid ka diri manaog!
So ayan mga katutski, bali nandito tayo ngayon sa taas ng ano ng ah, grotto.
Hello?
Ito na ba yung pinaka-grotto?
Ah.
Ayun oh.
Hello?
Yan, ito yung tinatawag nila dito na grotto.
Leg!
Medyo mataas, mataas talaga pero ano naman, maganda naman pala dito sa taas. Ayan, marami palang bahay doon oh. Tingnan nyo mga katotski oh. Yan. Mataas pala tong ano na to. Yung area na to. Yan. Ano lang dito yung, pero hindi pa to uh, kasing taas dun sa inakyat ko sa na grotto sa ano, sa Baguio. Doon kasi sa Baguio medyo mataas talaga doon sa Baguio yung ano, yung area na yon. Ano ba yan dyan, Grace oh?
Then,
Yan.
Atlas.
Atlas na.
Oh.
Ah, saan yung paggawa ng barko?
At dito to sa mainggit. Ato?
Sa Ah. Ayun, kaya lang hindi mga hindi abot ang kamera, malayo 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 na yung ano, yung paggawaan.
Ito, pantalan, panegros.
Saan? Ayun, may barko no. Yan ba yun ang ano?
Panegros na.
Papuntang Negros na.
Ah, Negros na yan sa kabila.
Hmm.
Oh, may airplane pa.
Ayun, ayun, may eroplano din dito oh. May drone. Yan pala, ito pala yung tinatawag nilang grotto dito.
Hirap.
So, bale, doon tayo kanina sa baba oh, doon tayo dumaan oh. Kaya lang hindi ano naman, hindi naman masyado mataas, hindi kagaya nung sa Baguio. Mataas talaga. Ayan. Ito pala yan dito. Yan, ito yung ito yung kapaligiran ng ano ng grotto dito sa Toledo. Ayan. Yan yung maigi mga katotski. Maganda yung ano dito, yung lugar ng Toledo. Parang peaceful yung lugar na to. Ang ganda. Yan. Sana makabalik tayo dito ulit. Ayan. So ayun mga katotski oh. Bale, ayan yung kasama ko yung aking sister oh.
Eh!
<laughs> Sister ko yan. Yan.
Manervyos tayo ng motor. Paano
Natakot sa dito sa dinaanan <laughs> namin kasi medyo paahon oh. Kaya kayang-kaya naman ahonin, kaya lang medyo madulas lang tong ano na to, yan.
Kayang manaog ka karon pala.
Pero kayang-kaya siya.
Hmm.
Kaya bumaba. <laughs>
Baba karon.
Ngayon, mamaya pagbaba ko, mamaya isasakay ko siya.
Todo ko na. Eh, di ko!
<laughs>
<laughs> No way!
Ayaw niya. Yung mga bahay din diyan sa likod din, no?
Oh.
So ayun mga katotski, na narating ko na tong lugar na to.
Naabot ko na ang tuktok na
Ayan. Tuktok ng ano ng Toledo na.
Toledo.
Nakita ko na yung paligid ng Toledo. Maliit lang pala no.
Oh.
No? Maliit lang pala yung ano dito oh.
Oh.
Parang liit lang ng populasyon oh. Yan siya oh. Dito ginagawa nila rito ano, exercise ng mga ano rito, mga taga rito. Dito sila nag-exercise. Yan. Mas, maganda naman talaga rito mag-exercise eh. Kasi ano, kumbaga fresh yung hangin dito sa taas. So ayan oh. Bali ako ay bababa na kami dahil may pupuntahan din kami na iba pa. Pupunta pa kami ng market. Na padaan lang kami dito sa area na to. Sinama ko dito ng kapatid ko, yon.
So tara, baba na tayo. Oh, ayan. Bali, lulusong na ako doon. So ayan, bali aalis na tayo, bababa na tayo mga Katotski. Yan. So ayun mga Katotski, bali bababa na tayo ngayon dito sa ano, sa ating dinaanan ngayon kasi medyo ano doon eh, medyo palusong.
Hmm.
Madulas kasi yung ano doon, yung daan, kaya yung kapatid ko hindi na <laughs> suma, sumakay pag-akyat, natakot. Kaya ngayon eh lulusong na naman tayo doon sa aming dinaanan. So let's go. Tara.
Hello. Ari mi sa grotto. Manaog na mi, manaog. Hello, ikaw palit isda dira. Ti, asa si Wengweng? Hello, hello, hello. Diin ka mo, dire, dire, dire. Ah, dito na ta, ara si Aye. Sige, da, nang dito may makadto sa relipan. Ayun, mga katutski. <laughs> Hello. Hello. Hello ka. Hello.
Tara na.
Ah, di ko.
So ayun mga Katotski, bali <laughs> ayaw sumakay ng kapatid ko. <laughs> Natakot.
Ah.
Hindi naman ito masyadong uh, tirik, matirik yung ano eh. Yung daan na to. So ayan, bali mababa lang naman yung akyatin na yan eh. Kaya pwede pwede natin eh iakyat yung motor. Tara na.
Ah, dire ko dito ko man ah, masakay.
Pwede naman, maluwag naman mga
Ah, di ko dito na ko masakay.
hindi. Ayaw niya. Tara na, maluwag naman oh. Tara na. Kaya na to. Mababa naman yan.
Ikaw ba pag pag hinay-hinay, uy.
Dandahan naman.
Bale yung kapatid ko natakot sa ano. <laughs> Pag-akyat.
Hmm, ang taas kaya eh.
<laughs> Pag-akyat sa baba.
Oh, pangit pa ng daan, oh.
Oh, oh. Hindi, ah, kaya, kaya naman ang motor akyatin. Hindi naman masyado mataas talaga to eh. Hindi naman mata-, matarik eh. Hindi kagaya dun sa Baguio na napakatarik talaga. Bali, umabot doon ng three hundred steps. Pero ano siya, yung ah, paano talaga yung hagdan, hagdan talaga siya. Kaya dito, hindi naman to hagdan, pero maganda naman yung ano, kaya lang rough road lang dito eh. Ayan.
Dito lang na area.
Dito lang sa portion na to, medyo rough road lang talaga, hindi natapos.
Pero doon, ano na.
Mm. Sarap dito mag ano, mag-exercise. Marami rito mga nag-exercise, naglalakad. Ayan. Kaya, kaya mga tao rito healthy. Kasi ano sila eh. Kahit na palakad-lakad ka lang, pagpapawisan ka rin dito kasi paahon to eh. Ayan.
Ayan, oh.
Puro pababa na to, puro pababa. Ayan.
Nanginginig na ako mga katutski.
<laughs>
Ayan na, ito na tayo dito.
Hindi, kasi itong area lang naman to yung disementado eh. Pero pagdating naman sa dito sa part na to, semento na.
Ayan.
Ayan.
Ayan na, dito na kami pa. Pababa na kami.
Hello.
Pababa na kami.
Ayan.
Ayan. Ayun.
Oh, sarap dito magpapawis dito ka magpapawis araw-araw.
Ito na. Dito na kami sa...
So ayan. <laughs> Umatras agad siya. Kaya kaya naman oh.
Oh. Ito ta. Oh, andito na kami. Hey, thank you Lord.
So nandito na kagad kami sa highway kasi hindi naman masyado mataas yun eh. At saka hindi,
Abay, kaya na punta to. Ah, sila dito.
hindi naman masyado ka malayo yung ano doon, yung aakyatin. So ngayon papunta tayo ngayon sa ano, sa palengke na naman. Saan tayo diretso?
Diretso. Dire.
Di ba yung school nila ni ano, Gia, sa dulo?
Ah. Dire.
Maliit lang pala to yung bayan ng Toledo, no?
Liit lang.
Hindi naman masyado ano.
Hindi ka ma maagahan riyan.
Oh, may ikot mo na.
Ikot mo na. Basta may service ka.
Ah, naambo na naman.
Ikaw na naman.
Santa?
Dito rin.
Kaliwa. Ah. Ayaw nga, no.
Ayun. Ayun, mga katotski.
<coughs> Kanan, kanan tayo, kanan.
Babay muna. Ayan, oh, mga
Dire-dire ta? Diretso.
ganito ka na. Sila di kanino.
Oh, abi ko makadto pa sa palengke.
Tulad sila.
Oh, tapos babalik din sila.
Ano?
Ayan yung anak ko, oh. Natuto na rin mag-ukay-ukay dito <laughs> sa Cebu. So ayan. Ayan sila, oh. Ayan mga kapatid ko. Sa oh, ayan yung misis ko, oh. Ayun. Ayun. Oh. Ano, bagay? Bagay? <laughs> Ito pa yung ate ko. <laughs>
Two fifty daw.
Oh, oh, yan.
Nice ng quality.
Ito, ito pa yung ate ko, umabol pa dito. <laughs>
Ay, uy, dako.
Hmm. So, ayan.
Ah, kuan man na siya. Ten taon dako. Isukod lang.
Dami, ang, gaga- ang gaganda kaya ng mga damit dito na ano, na paninda nila.
Pwede na nimo kuan ang katong is katong alperin gani imong kuan sa sa
Yan, oh. Yan. Pag pag bumili kayo dito na kayo pumunta, oh. Ang gaganda ng mga ukay-ukay nila rito. Kaya tingnan niyo itong mga damit na to, pang pang ayan oh, gaganda oh.
Tig akong kuan.
Yan. Tingnan niyo. So, maraming mapagpilian dito na ano na na mga ano, mga damit.
Ah, two hundred na.
So, ayan. Nasaan na yung mga kasama natin? May napili ka na, nak? May pambili ka? So, ayan. Nako, pili ka sapatos, maganda. Ito, oh, ang gaganda ng mga Amerikana dito na damit, oh. May mga jacket. <coughs> May mga jacket din. Ang ganda ng jacket, oh. Mura lang pati yung mga jacket. Hindi kagaya doon sa Cavite. Yung mga jacket nila doon eh, mga ano na talaga, lumang-luma na. Dito, sariwang-sariwa pa eh, oh. Parang tagisang gamitan lang. So, ngayon eh, nakarami na sila nabili dito. Ayan, oh, ang dami mga ukay-ukay, oh. Tingnan mo yung mga pantalon, gaganda pa ng mga pantalon na binibenta. Yan. So,
Kani kanlaon.
ayan na, ayan na sila mga katotski, oh. Ayan, oh. Apat sila, oh. Ap- apat sila. Apat sila ngayon nag kanya-kanyang pilian, oh. Hmm, yan.
Hindi mo na sa kuha.
Wow, ganda. <laughs>
Suod man sila Lina.
Oo, pat.
Suod sila.
Naka, nagpalit ko gahapon si ma'am.
Sila. Tulo.
Asan kaya, Ye? Hindi, hindi mo na hindi mo na bili yung nandiyan kanina, oh. Kulay itim.
Saan?
Nandiyan, oh. Ang ganda.
Ano kulay itim? Ito. Ito.
Ah, hindi itim.
Ila gani ni Day?
Oh, asa kana sa manikin sa kana.
Para kanino? Ay, para kanino?
Oh, kanang aday.
Kasi yung kay Aye.
Wala man, wala na da.
Wala na, nabili na yun, oh. Nabili na na.
Dili ning na daw si Chris, babalin daw ng sika kay mo part na ang sakyanan.
Ah, sikad.
O na na mo part na si
Ay, may mga palda diri nga. Weng.
Yung gaganda ng ano nila rito, yung mga ukay-ukay.
Bonito eh.
Ayun, oh, mga ano nila, oh, mga sariwa pa, oh.
Ari oh. Weng. Weng. Palda.
Oh. Nakapag-ukay-ukay tuloy tayo rito. Ikaw pala, suki ka na rito eh.
Oo.
Gunitan mo.
Damo na ko na din. Ari lang oh. Ay. Ara na. No.
Ano to, may? Ay, ay, bongga. Ay, ano. Kami ni siya pang C R. Oh. Hala. Wala na pare.
Ako ganahan gid ko ani, wala lang may magbakal sa ako.
Para sa ano? Yukbog. Kanihara kag pinalit.
Oh, bilhan.
Day, wala mga amo sini nga pares pares, day, oh.
Bilhan nyo na. Bilhan mo na, ate.
Ay, habang hindi pa si Stiling nakabayad.
Ha?
<laughs> Habang hindi pa si Stiling nakabayad.
Bilhan mo na.
Biker na siya tam.
Grace, pili ka na kay wala pa naman si ano.
Ah, Chris, oh! Tag one fifty.
Kana dyan cloth na isa.
Oh, hindi ko namian.
Ang usa.
Basta strip ang diri oh.
Brand new siya.
May, nang tawa ko ba?
Tanan man na ani,
Pwede
Biker
Weng.
mo.
Hindi ko namian.
Oh.
Ari na isa ah.
Oh, tingnan mo. Mga bagay sa kanila, yung mga dress nila na
Oh, ayan.
Napod may bedsheet nga with pillowcase.
Kani ba na ano paliton?
Ay sa damang bedsheet.
Ay, ay manang mailin man dahil ni.
Hindi ko namian sa iyang
Bedsheet.
Siya.
Di ka namian?
uy daw.
Color niya pang ano.
pati bedsheet nila, oh, gaganda oh.
Nami niya mga amo niyo, oh. Amo ni pautan ni color,
Ito maganda.
Diamond piece.
oh. Adara ang Paris, madam.
Sundan natin to, may mayroon sang pinapa, pina, ha, pinapatingin sa akin.
Donol yan.
Saan? Kukunin. Yung itim? Hawakan mo muna to. Ba't hindi ka nagsabi doon? Hindi ko naman naabot. Ba? Ano?
Kanang cardigan.
Ah. one fifty.
Why?
Ayan.
Cardigan ang tanggalin mo ha, hindi yung ano.
<laughs> Oh.
Ito, dam, oh. Pwede mo isukat, dam.
Parang knitting yan eh, no?
Oh, maganda yan. Uso yan.
Eh, hindi mo na malabahan ngayon yan.
Okay lang.
Nakakaganda yan.
Dapat tinisting mo muna. Baka malu... Ma, ano.
Hindi, stretchable siya.
Ah, di, sige.
Ito, maganda din to. Ito, maganda, maganda din to pang Taylor Swift.
Nakaw. <laughs> Ang dami na niyan.
So,
Malaki yan, nak.
Yan, style niya. Pang Korean.
Nakaw, Korean na naman. <laughs>
Pang aesthetic. Angayan man sad ka ana sa magkakagwapan.
Mm. Oh, patay tayo. <laughs> Hmm. Gusto na na.
Taga Bacolod mo, sir.
Mm.
Ah.
Pero sa Cavite kami nakatira na. Ayan, si Kuya, ayan. Ang dami, ang dami mo na binili, anak.
Hmm, ang dami. Konti nga lang to.
Ila, oh, tingnan mo, tingnan mo pa yung pinamili niya.
Oo, sana may bibili sa akin ito ba?
Ay, yung ate ko wala talaga, oh. <laughs> Yung kapatid ko, <laughs> nagmamakaawa na, oh.
Paparinig, paparinig.
Sige na nga, kunin mo na nga yan. <laughs>
Ah! Ah! Uy, may, may one thousand two hundred. Bago.
May manonood na lang ako sa kanila sa tin.
Ano na napili ni Aye?
Ayun, oh.
Kain na si Bastiki kay Malashinda.
Ayan.
Discount kaya to?
Pwede ko na matagaan.
Ayan na.
Oh yeah.
Ayan na sila.
<laughs> May nalaman na siguro sila.
Ayan.
Ah, dara ah, silver. Isa ka nang silver.
Dara.
Kuya la, ribbon niya.
Oh, tagsa tag tagsa mo ang belt ah.
Inday.
Ayan.
Dara mo na madam.
Day,
Anda, ang dami palang
Isa pa ganag ka ng silver.
Iba na ano.
ang dami palang tinatago ni ate na mga ano, mga alahas.
Dollar.
Para sa ano, plain, plain nga design.
Ay, baka baka maano tayo niyan. May snatch.
Plain nga design.
Lain nga gold.
Kima nang Maylin ba kay Ara,
Ayan.
Dara gold.
ma, ga, ano naman na na?
Ah, lain nga design.
Asya raman eh.
Oo, ma, ma, ano ra siya.
Murag isa na lang ka silver.
So, ayan.
Ang ganda na ako ni Stiling oh.
Para kay Inday.
Oh, ang ganda.
Isa na lang yung silver natin, ma'am.
Isa na lang ko ng silver.
Blue.
Bagra.
Maxi
Weng. Tubang blue nga. Plain. Nani ano.
Oh, taklo ni mo.
Tama na, anak.
Para sa akin.
Akin dito lang, oh. Sino kaya maawa sa akin ito?
Anak ko isa ka white. Oh, may isa pa pala ka ano silver.
Bilhin mo para sa akin.
Sino kaya maawa sa akin?
Ito lang.